Mapalad po tayo ngayon dahil makakasama natin si Mr. Vic Garcia, CEO ng Unleash International, at Avelyn Garcia, Vice President ng Unleash International. Sila po ay mga kilalang motivational speakers at authors ng ilang mga best-selling books upang talakayin ang mga sangkap para sa pagiging mabuting ama. Magandang araw po. Sir, bakit po ba marami pa ring mga tatay ang tila bigo na maging mabuting ama sa kanilang mga anak?
Ako. Ay, totoo yan ah.
Mm.
Daming, daming tatay na tunay na medyo namumroblema pa sila. Sa aming pag-aaral ni Mama Evelyn, bakit ba maraming tatay ganito? Kasi po, marami sa kanila nakalimutan yung turo ng Biblia patungkol sa pagpapalaki ng anak. Sabi doon, train up the child on the way you should go so that when they grow up, they will not depart from it.
Hmm.
Ang problema ng maraming magulang ngayon, hindi nila tinetrain yung anak nila kung paano lumaki ng maayos.
Tama, yes, oo.
Pero may nagtanong sa akin, Alex, one time, sabi niya, eh, paano ko ititrain? Hindi ko alam kung paano. Ayan, yan ang malaking problema.
<laughs>
Napakaraming tao, nabasa natin sa Bible yan, pero palaging tanong ng mga kaibigan ko, how can I train? Eh, wala naman nagsasabi sa akin kung paano.
Wala namang paaralan <laughs> na
O wala namang paaralan,
Ah. <laughs>
tuturo ng ganyan.
walang paaralan ng tatay.
Oh.
Mabuti pa.
Oo, dapat pala sa mga eskuwelahan tinuturo ang parenting ano?
Oh, mabuti nga may paaralan ng nurse, may paaralan ng doktor, pero walang paaralan ng tatay.
<laughs> Oo. <laughs>
Pero ang ganda nung sinabi, doon sa libro namin, yung huli naming libro May Pag-asa pa Pilipinas, doon ang sinusulat namin, dapat bawat maging tatay o nanay, dapat may paaralan. Hindi ako yun na naisip ko.
Yes.
Sabi ko doon sa libro yun eh, bakit ba may magnanakaw? Bakit ba may drug pusher? May addict? Daming sinasabi eh, kahirapan. Ako, sagot ko lang, hindi kasi sila napalaki ng maayos nung nanay at tatay. Pag-isipan lang natin, kung lahat sila napalaki ng maayos ng nanay at tatay, magnanakaw ba yan?
Yes.
Magiging pusher ba yan? Magiging addict ba yan? Kaya nga, tatapos lang natin ang eleksyon.
Mm-hmm.
Sabi ko, kung meron mang isang programa gagawin yung bago natin presidente, sana they'll spend more time on not fixing only the traffic or not fixing the corruption, but fixing the family. Si tatay, si nanay. Pag naayos mo si tatay at si nanay, masusolusyonan yung mga anak.
Tama po yun kasi ako nakikita ko yung mga iba, kung paano sila nang pinalaki ng mga magulang nila, they repeat that cycle, yung pattern sa kanilang buhay.
Yes.
Tama kayo. So dapat talagang mag-seminar <laughs> sila sa inyo. <laughs>
Actually, yun ang aming panalangin eh, na sana maging batas, batas na lahat ng magulang bago mag-anak, dapat may seminar eh.
Oh. Mm-hmm.
For example, na, parang gano'n, di may license to
Para may license to become a parent.
Oo.
drive.
Oo.
So, dapat may license to become a parent. Now, bakit ka ba kumukuha ng lisensya sa pagdadrive? Kasi pag di ka marunong, makakabangga ka, makakapatay ka. O now, paano kung hindi ka marunong maging magulang?
Yes.
Ano mangyayari?
Makakasira ka ng kinabukasan nung anak mo.
Anak mo.
Yun ang aming panalangin. Sana bago mag-anak, sana may seminar, pwede may exam.
Yun.
Pag hindi pumasa, bawal mag-anak.
<laughs>
<laughs> Parang ganun.
So, paano ba natin palalakihin ang mga anak natin?
Oo.
Kayo ba'y naniniwala na doon sa pamamalo sa mga bata?
Ay, naku, magandang usapan niya.
Dito, actually, Alex, dito sa librong Kontento Ka Na Ba
<laughs>
Mm.
sa Pagpapalaki ng Anak Mo, dito namin in-enumerate mag-asawa yung mga bagay na dapat na gawin ng isang magulang. Tanong mo nga, dapat bang pinapalo?
Yan.
No?
Okay, palagi namin sinasabi sa mga magulang, kaya marami silang problema sa pagpapalaki ng anak.
<laughs> Nandito rin yan. Oo.
May tatlong bagay silang dapat gawin.
Yes.
Maraming tao, by the way, nakakita ka na ba ng magulang na gustong magkaroon ng matigas na ulo ng anak? Wala.
Hindi, siyempre.
Siyempre, wala.
Nakakita ka na ba ng magulang na gustong maging drug addict ang anak?
Wala.
Wala. Ang tanong, bakit meron?
Oo.
Kasi may mga magulang hindi napakalaki ng maayos. Tatlong bagay gagawin dapat ng isang ama o isang ina. Alamin kung paano magpalaki ng anak ng tama. Paano malalaman yan?
So, yung pagiging alam, pwede kang magbasa ng libro.
Basa ng libro. Ano pa?
Ang Biblia ay punong-puno ng mga katuruan kung paano ka maging isang mabuting ama at ina, di ba?
Yan. Yan. Umattend ng seminar.
Oo, umattend ka ng mga seminars, yes.
Manood ng programang ito. <laughs> Oh, di ba?
Oo, katulad nito, <laughs> di ba?
So medyo, yun yung dapat gawin ng magulang.
Oo.
Alamin. Now, pagkatapos yung alamin, gawin niya. So hindi po pwede yung nood lang ng nood, basa lang ng basa.
Yes.
Lahat ng natutunan niya. Kamukha kami. Yung pagkapalaki namin sa aming mga anak, natutunan namin sa nanay at tatay namin. Pero may mga konting pagkakamali rin nanay at tatay namin. So may mga nagto.
Dahil nung araw, batas, pag sinabi ng
Oo, <laughs> di ba?
Ah, <laughs> di
magulang.
Oh, di ba?
ba?
So, anong nangyari? Nag-aral din kami. Tinuro sa simbahan, ayan, tinuro sa
Nagbasa kami, yes.
Oo.
libro. Pinagsama-sama namin yon at yun yung binigay namin sa mga anak namin. So, alamin, gawin. Yung pangatlo, gawin araw-araw.
Yung gawin siguro, Han, siguro dadagdag ko lang, no?
Oh, si ma'am.
Yung paggawa, parang hindi enough yung knowledge lang.
Mm-mm.
No, na hindi, alam ko ganito ang gagawin ko. Alam ko pagka ganito ginawa ng anak ko, papaluin ko to. Pero nakita ko sa asawa ko bilang ama, nakita ko kung paano talaga ini-implement ang mga bagay na to sa mga anak namin, no?
Yun yung pangatlong importante.
Oo.
Alamin mo, gawin mo, araw-araw. Ang tawag doon, consistency.
Consistency.
Maski sa batas sa Pilipinas, kaya nagkakagulo tayo. Itong Lunes na to, hulihin yung nag-violate. Martes, hindi hulihin.
Mm.
Manghuhuli ng Wednesday. So, <laughs> ano isip nung driver? Uy, baka hindi ako mahuli. Susubukan ko lumusot. So, ang sikreto sa pagpapalaki ng anak, oh, <laughs> yun ang problema.
Eh kasi merong agenda eh, doon sa pamamalo eh.
So, kailangan ng pagkapalaki ng bata, consistent. Pag mali ng Lunes, mali ng Martes, Miyerkules, araw-araw yung mali.
Mm.
So, yung bata maisip, ay, bawal kong gawin to. So, eventually, yung bata matetrain gumawa ng tama.
Yes.
Ito maganda. Pag na-train siya gumawa ng tama sa bahay, paglabas ng bahay niyan, susunod sa batas yan, hindi magnanakaw yan, maayos ang buhay niyan. So, yun po palagi namin natatandaan, nung tinuro sa akin ng bata pa kami, alala mo siguro, Araling Panlipunan.
Mm.
Family is the basic unit of society. Pag maayos ang pamilya, aayos ang gobyerno.
Yes.
Pag hindi maayos ang pamilya, yun, magulo rin ang gobyerno.
Yes.
Okay, sabi niyo kanina, naniniwala kayo sa pamamalo. Siyempre, iba naman yung sa bata, iba sa matanda.
Ah, yan. <laughs>
Oo
So, ito ba
Totoo yan, totoo yan.
naman.
ay age appropriate?
Totoo yan. Yes, okay. Basic rule ng pamamalo sa akin, ang aming hangganan, pag nag-teenager.
Yes.
Okay. So, from 12 pababa, we use yung penalty na palo.
Mhm.
Pag 13 na pataas, hindi na pwede.
Yes.
Alam mo bakit?
Bakit?
Kasi, mas malaki pa sa'yo yung anak mo.
Ah, hindi mo nakakayanin.
<laughs> Hindi mo na kaya paluin. Pangalawa, paluin mo man, sa tigas na nung katawan niya, baliwala na, hindi niya na gano'ng iniinda yung sakit.
Mhm.
So, yun yung basic.
Yes.
Tsaka parang pag malaki na, pag napahiya yata sila, mas matatanim sa isip nila.
Oo, yan. Ako. Yes.
Yes.
So, yun ang aming tuturo sa libro yan. Pag 13, teenager na, iba na utak niyan, iba na problema niyan, iba na rin ang parusa niyan.
Mhm.
Hindi na pwedeng panay palo. Sa 13 pataas, ang tawag namin, age-appropriate penalty. For example, kunin mo sa kanya yung gustong-gusto niyang gawin, hindi niya na pwedeng gawin. O, sample.
Yeah, halimbawa, meron siyang cellphone, di ba?
Yan.
Ginawa mo to, so kinakailangan matanggal sa'yo itong privilege na ito as part of your penalty.
Isang linggo, walang cellphone.
Oo. Pero, yeah.
Kung mahilig manood ng TV, san linggo, walang TV.
Yeah, wala kang, yes.
Ano mahilig ng mga bata?
Something na magkakaroon ng impact talaga sa kanya. Na-mention mo kanina, Alex, yung pamamalo, no? Isa sa naaral namin, no? At nakita ko talagang effective, yung pamamalo, talagang nasa Bible yan, eh. Do not spare the rod, di ba? Huwag natin i-spare.
And you will spoil the child.
And you'll spoil the child, no? Pero kami, sa buhay namin, hindi naman namin laging ginagamit yon, no? Kasi nakikita naman namin na pag ginawa yon, after a while, makikita mo nagtatanda talaga yung bata. Pero marami nagtatanong, kahit ano bang gamit, pwede mo gamitin pamalo?
Ayan, may batas sa pamamalo at may tamang paraan din. Okay.
Yes, nandito ho yun sa libro, no? Lagi sinasabi nila, ang sinturon ba ay dapat gamitin pamamalo? Doon ko nakita sa asawa ko na never niyang ginamit yon. Kasi in psychology, anything that is attached to you must not be used to spank.
Mhm.
Tsinelas, hindi rin pwede.
Bawal yan. Walis. Yung minsan, nagwawalis ka.
Walis, oo.
Okay.
Oo, yung attachment ng bata sa'yo dun sa walis, di ba? So, meron, oo, worse is kamay.
Worse, kamay. Yan, di ba? Bakit po? Kasi psychology nga, pag nakita ng batang hawak may pamalo, so ay, seryoso na si Papa o si Mama, may kasalanan akong ginawa. Ang problema, kung hindi pamalo hawak mo, kamay.
Kamay ginamit mo.
So automatic palagi niya nakikita, kadikit sa katawan mo yung kamay. Ay naku, mamamalo na naman si tatay. <laughs> So yun ang problema. Kaya sa bahay namin, pag nakita na nung anak ko, hawak, kunin ko yung pamalo, may mali silang ginawa. Ayan, magpapaliwanag na sila. Kasi ibig sabihin, hindi dapat yung nasa katawan mo yung gagamitin ng pamamalo. So yun ang basic.
Meron siyang dedicated spanker. O, di ba?
At kung
<laughs>
Ano yun?
dalawa'y anak mo,
Ano yun? Yung ginamit ninyo na ano?
okay, ganito. So, pagpunta kayo sa Christian bookstore, meron talagang spanking rod.
May mabibili kayong ganon. May mga spanking rod kayong mabibili.
Talagang,
Oo.
Yes, design.
nung panahon namin, nung bata pa yung mga anak namin, punta kami sa bookstore, may spanking rod. Ganito yun, basic po sa mga nanonood. Kunin mo yan, mga 2 inches po lapad yan.
Tapos 1.5 inch ang kapal. So mahaba siguro niya, mga ganyan kahaba.
Yes.
So talagang na makikita niyo spanking rod. Tapos kung dalawa anak mo, mas maganda dalawa. Talaga yung pangalan ng isa Joseph, yung pangalan Joshua.
<laughs> Meron designated.
So parang personalized. <laughs> Tapos nakasabit yan sa pader ng aming bahay para alam ng mga bata, kung nagkamali sila, alam na namin kukunin po namin yon.
Dito sa libro, no, gusto ko lang sanang ipaano, no.
Ayan, nandyan din, may drawing kami dyan. Oh.
Una, ayan, yan yung hitsura, no. Guidelines in spanking, use a designated spanking rod, no. Pangalawa, isa-spank mo lang siya sa butt at hindi kung saan-saang parte.
Ayan, another rule, another rule.
Hindi yung kahit saan tamaan, no?
<laughs> Oh, hindi pwede, hindi pwede.
Yes, oo, doon lang.
Oo.
Bakit? Kasi doon ang medyo may muscle, di ba?
Mas makapal yung muscle, malabo siya ma-injured, at sigurado masasaktan siya.
Yes.
Sabi nga namin, "Sir, kailangan ba pag namalo masakit?"
Oo.
Sabi ko, kung mamamalo ka ng di masakit, huwag ka na lang mamalo kasi baliwala yung parusa eh.
<laughs> Balewala, di ba?
So, kaya for example, bakit ba kinukulong yung mga taong nagkakamali?
Oo.
Para parusahan. At dapat ang parusa, masakit. Kasi kung hindi, uulit na naman sila.
Yes.
Okay.
And then spank only in a spanking position.
Yeah, ano yung spanking position?
No?
Ganito po yan, maganda po yan.
Nakadapa siya, <laughs> di ba?
May mga magulang na mamalo na nakatayo. O kaya, nakita na kay magulang naghahabulan. Ang problema nung naghahabulan, baka paghampas mo, hindi sa puwet tumama.
Oo. Oo, delikado yon.
Kaya kami, pag spanking, dadapa sila. Okay anak, may kasalanan ka, dapa. So talagang nakadapa.
So parang may ritual.
Oh, may ritual talaga. Alam niya, okay, <laughs> dadapa ka. Okay, alam na nila yon. So, kasi nai-train na namin. Yun ang sinabing training.
Mm.
Nai-train na namin. Okay, rule number 1. Ito, mali to. Pag nagawa mo to, isa spank nito. Pag ito, ginawa mo, dalawa spank nito.
Mm.
Pag nagsinungaling ka, tatlo spank. So, parang rules and regulations
Mm.
Oo.
sa opisina, may katumbas na parusa.
Kaya nga sabi namin dito sa Hebrews 12 verse 11, no discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however, it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. So, talaga hindi naman siya pleasant sa umpisa, di ba?
Yeah.
Pero ang gusto ko sa asawa ko, pagkatapos ng spanking session, i-discuss mo talaga, no? Siyempre, una, alam niya nagkaroon ng pagkakamali at meron talagang hugging session pagkatapos.
So parang hindi lang basta pinalo, may redemption,
Oo.
May
May
may paliwanag.
redemption.
redemption, yes.
Actually, mahaba yung proseso na yun eh. Hindi mo lang pwede paluin. Tanungin mo muna. Bibigyan pa siya ng pagkakataon magpaliwanag.
Oo.
Kasi baka naman mali yung balitang nakarating sa'yo.
Yes.
Pero after a while na talagang hindi niya mapaliwanag na tama siya, doon lang pupunta yung pamamalo.
Oo. Mhm.
Pero kung mapaliwanag naman niya, hindi niya kasalanan, may iba palang kasalanan, so hindi mo kailangan paluin.
Eh, paano 'pag natuklasan niyo doble-doble pala yung shorts?
<laughs> Ay, hindi!
<laughs> May diaper pala.
Ay,
<laughs>
<laughs>
pag kami namalo, tanggal yung short.
Ah.
Walang pantalon, walang gan.
Oo.
Ah, para sa walang daya.
<laughs> Oo.
Walang daya talaga.
Uh-huh.
<laughs>
Talagang, alam na ng mga anak.
Oo.
Kamukha pag meron kang 5 years old ngayon. Pag paluan na, alam niya na. Sabi ko, "Okay, remove your pants."
Mhm.
Alam niya na yun. Yung mga...
Pero ang nakakatuwa, hindi yun ang nagiging regular namin eh. So sa 25 years na kaming mag-asawa, no? So makikita mo talagang bilang na bilang sa kamay namin na napalo yung anak namin.
For example, yung 5 years old namin ngayon, 3 beses ko palang napalo yan mula nung
3 beses lang.
Oo, oo.
pinanganak siya.
Yes.
At sanay na, alam na alam niya na pag nagkamali siya. Eh, for example, kinukumpara nga namin yung, for example, yung pangmamalo, for example, Singapore. Bakit sa Singapore, konti na gumagawa ng mali? Kasi nung nagkamali sila, naparusahan. Uulit ka ba ba?
Hindi na.
So, yun yung naging issue, bakit ang Singapore may disiplina.
Tsaka napakahigpit, pati yung pagdura.
Apakahigpit,
Oo.
Ba, ano
may
<laughs>
kaagad, huli kaagad.
parusa ka. Yes, may parusa.
Oo, oo.
Di ba? So, yung tao, ganoon din yung bata. Pag alam niya nagkamali siya, may parusa, mag-iisip yun bago gumawa ng kalokohan. So, eventually, matitrain yung batang magsabi palagi ng totoo, gumawa ng tama. Eventually, pag tayo, mga magulang, mamatay tayo isang araw. Pag namatay na tayo, yung batang yan, di ka kinakabahang masira ang buhay. Bakit? Na-train mo na eh. Yun ang turo ng Biblia. At hindi sila lalayo doon kasi yun ang training na ginawa natin nung bata tayo.
Yes.
Even as we speak, no, meron din kasi mga school of thought na nagsasabing hindi dapat paluin. In fact, meron ngang panukalang batas ipagbabawal <laughs> yung mga mamamalo.
Totoo yan. Oo. Maraming ganyan.
But just the same, sa China naman, merong batas na yung mga matatanda sa community, pwede nilang paluin ang
O ano naman doon? Ano?
Ah,
mga
Kahit sinong bata.
ganon?
teenage, kahit sino na nakikita nila, halimbawa yung gumagawa na, ba, naglalasing sa kalye o may ginagawa masama, kinikilala ng batas na pwede silang disiplinahin.
Aba, okay. <laughs> Okay.
What are your thoughts on this?
Oh, okay yun. Parang citizen's arrest.
Oh.
Ito, citizen spanking.
Yun, <laughs> yun.
Okay.
Oh, as opposed to doon na nag-admonish naman, nag-advocate na bawal paluin.
Ako po medyo, may problema ako doon ng konti. Kasi ako tingin ko, dapat lang magdisiplina sa bata yung magulang niya. Kasi mas naintindihan niya yung nangyayari sa bata.
Oo.
Ibang tao magdidisiplina sa'yo, siguro pwede kung gobyerno. Pero hindi pwedeng paluin. Kung ano yung ayon sa batas. Kukulong mo and everything.
Yes.
Pero ibang tao, tapos hindi naman opisyal ng gobyerno, ako medyo may problema ako doon ng konti. Kasi sabi doon eh, medyo gulo.
Gulo yun.
Paano kung magalit yung tatay?
<laughs>
Oh, paano kung hindi pala naimbestigahan ng tama, mali pala yung pagkaisip ng matanda? So ako may problema ng konti.
Doon naman sa nag-advocate na gawing panukalang batas yung bawal yung corporal punishment.
Yes.
Ayan. Again, napakinggan ko yan one time sa TV at sa radio. Yung ano ibig sabihin ng corporal punishment? Yun ang medyo, I think, pinagdidibatihan nila ng mabuti.
Yes.
Kasi iba-iba yung pananaw. Ano ba yung punishment na tingin ng sobra? Ano yung punishment na kulang?
Kurot, bawal ang kurot doon.
Oh, yan.
Oh, oh.
Mukha niyan. Ako rin, ayoko ng kurot kasi medyo, kuwan.
Oh.
Kaya kami, ang parusa lang namin, palo sa puwit. Yun lang.
Oo. At saka talagang
Simple lang.
Oo.
sobrang bihirang-bihira. Hindi siya talaga regular. Alam mo yun?
At hindi pwede madami. Ilan lang.
Oo.
Medyo yung Enough lang na maramdaman ng batang masakit, pero hindi naman doon para medyo baldaduhin mo yung bata.
Parang yung panganay namin, 20 plus na, in his entire lifetime, wala pang sigurong 10.
Yan.
<laughs> In the entire lifetime na yun, 20 plus na siya. So, ang point namin dito, hindi yun ang magiging, ano mo, hindi siya regular. Mas maganda yung talagang, yung tamang pagpapalaki sa bata.
Tanungin ko nga si Mrs.
Sige mo.
kasi siyempre, sinasabi nyo nga na ganito sa pagpapalo, pero meron bang time na kayo'y nagkasalungat sa pagdidisiplina?
Ay, oo.
Like, halimbawa, <laughs> hindi niyo nagustuhan yung pamamalo niya.
<laughs> Oo, there was a time, kasi ayoko talagang mamalo.
Oh.
Yeah, one thing is, lumaki siya sa pamilyang hindi gaano mamamalo.
<chuckles> Oo. Oo, ayoko talaga, oo.
Kami, medyo lumaki sa pamilya, medyo namamalo kami, okay?
Oo, pero talaga dumating yung punto na na-realize ko, binasa ko yung talagang scripture, ang sinasabi ng Bible about it. Kaya instead na ano tawag dito, isalungat mo yung asawa mo sa harap ng bata, tatago na lang ako, magpe-pray na lang ako.
So yun ang reaction mo parang...
Oo, pipikit na lang
<laughs>
<laughs>
ako.
Kasi yung puso ng babae, kung ano eh, babang, pag nandun siya, puwersado, gagawa siya ng paraan, yung pipigil siya eh.
Oo.
So, ang ginagawa niya, alis na lang siya.
Oo. Aalis na lang ako sa scene and then magpe-pray na lang ako na maayos yun. Although minsan isa lang naman yun, eh, kaya lang yung isang palong yun parang nasasaktan ako. Pero na-realize ko, nung nagsulat yung aming pangalawang anak, eto basahin ko na yung baba, sabi niya dito, na gumawa siya ng letter to parents, in-encourage niya yung mga parents. Sabi niya, "I encourage you parents to keep on doing the things that is best for your child. Go ahead, discipline us and unleash our highest potential." So na-realize ko na yung ginawa pala ng asawa ko bilang tatay sa mga anak ay napakaganda ng naibunga.
Okay, huling tanong po natin. Ano-ano ang mga challenges ng pagpapalaki ng mga bata ngayon sa modern setting?
Yan.
Halimbawa, kita nyo naman, technology, Facebook, mga video games, ano-ano pong hamon ngayon ang pagtugon ninyo sa mga ganyan?
Ito palagi namin sinasabi sa mga magulang ngayon. Hindi nyo na pwedeng gamitin yung paraan kung paano kayo pinalaki ng mga magulang nyo dati. Kasi during our time, ang kalaban lang ng nanay at tatay natin sa pagpapalaki sa atin na black and white na TV. Tapos eventually nag-colored na. Tapos ilang channel na magaganda. Tapos computer na ang bagal-bagal. Okay, yun lang. Kaya mas gusto natin maglaro nung araw kaysa gumawa ng mga bagay, manood ng TV at ganito. Ang problema ngayon, ang dami nating kalaban.
Madaming distraction, oo.
Facebook lang. <laughs> Facebook, cellphone, tapos yung computer games. Ito yung top 3 na naka-apekto. Ang problema, may anak to eh. Pag nasa Facebook ang anak mo, nasa internet, sex, violence. So, ang daming kaaway ng mga magulang ngayon sa pagpapalaki ng anak. That's the reason why payo namin sa mga magulang, mga magulang, pwede ba mag-aral kayo?
Kung ang anak nyo pinagpe-Facebook mo, dapat may Facebook ka rin. At dapat friends kayo. Kasi para kami, yun ang sabi, requirement namin sa mga anak namin, medyo may edad na. Kung may Facebook kayo, siguraduhin nyo, like nyo kami. Para nakikita namin yung friend mo kami, para nakikita namin yung pinopost mo.
Or i-friend, oo.
Ang problema, yung mga magulang, ayaw mag-Facebook.
Hindi techie.
Hindi techie. Hindi naman kailangan maging techie.
Oo. <laughs>
The moment ma-open yun, titingin ka na lang.
Oo.
Kamukha nung lola namin. Ilang taon na si Lola Chay?
82.
82.
Nagfi-Facebook pa.
Magpi-Facebook, oh, social.
Akala ko Friendster lang.
<laughs> Hindi, di ba? So, ang ginagawa niya, hindi naman siya nagpo-post.
Kasi gusto niya kaming makita eh.
Oo.
Ibang, minomonitor niya lang. O, ano nangyari sa apo ko, nangyari. So, ganun lang. Kamukha siguro, just lately, napansin niyo, may isang anak ng isang politiko nag-Facebook. Tapos, may sinabihan na hindi maganda. And eventually, after few days, yung mismong politician nag-sorry. Kasi merong sinabi anak niya na hindi maganda. Ang tanong, bakit ginawa nung bata? Yun nga ang tanong ng mga nasa internet eh. Bakit kaya ginawa nung bata yun? Grabe yung sinulat pag nakita mo, grabe.
So, meron kasing kasabihan, sabi ngayon daw <laughs> dahil sobrang, sobrang social media, the family that Facebook together <laughs> stays together.
Together?
Ano pong reaction nyo dyan at yung huling payo ninyo?
<laughs> Okay, sa akin po, sa aming pamilya po, meron kami isang ginagawa na during dinner time, binaban namin yung cellphone. Okay, so tabi muna yan. Pagkainan, walang cellphone. So that's one thing na pinag-uusapan namin. Iba pa rin po yung harapang usapan. Kami po, every time may dinner, meron po kaming daily devotion, we see to it, we talk about God.
Yes.
Kasi po, pag hindi nyo pinag-usapan ng Diyos sa pagkainan nyo, at sigurado yun sa utak ng bata nyo, sa utak ng anak nyo, kung ano-ano. Paulit-ulit po, ibalik po natin ang ating mga anak dun sa mga bagay na tunay na importante. Yun po yung salita ng Diyos. Importante po yan.
Yes.
Maraming salamat, Vic at Avelyn Garcia.
It's an honor.
I'm sure marami po sa ating na-enlighten sa kanila pong mga senior sa atin ngayong hapon. Tutok lamang po kayo at magbabalik po ang ADYENDA.